Uy, in a relationship ka ba? O baka naman may manliligaw ka o nililigawan na matagal mo nang nakakasama. Hinay muna kapatid. Minsan kasi, ang love, bulag at manhid. So here are four red flags na hindi mo dapat palagpasin bago pa mahuli ang lahat. Let's go! Number one. Hindi marunong mag-sorry kahit mali na. Red flag yan kapatid. Sa isang healthy na relasyon, dapat pantay kayo. Pareho kayong may karapatang magsalita, magkamali, at matuto. Pero kung siya, kahit obvious na mali, hindi man lang kayang humingi ng sorry, at ikaw palagi ang gumagawa ng effort para ayusin ang lahat, hindi yan love. That's control. Kapag nag-aaway kayo, ikaw palagi ang may kasalanan. Siya na nga ang sumigaw, ikaw pa rin ang kailangan magpakumbaba. Siya ang nanakit, pero ikaw ang kailangan mag-adjust. Bakit? Kasi ayaw niyang magpatalo. Ayaw niyang ibaba ang pride niya para sa'yo. At kung sa lahat ng away, ikaw ang laging mali, anong klaseng love ang walang humility? Tandaan, love means growth. At walang growth kung walang humility. Kung hindi marunong mag-sorry, hindi yan partner material. Prideful yan. Kasi mas mahal niya ang ego niya kaysa sa relasyon niyo. Number two, itinatago ka. Matagal na kayo, pero never ka pa rin niyang ipinakikilala. O baka naman, kahit ang tagal niyo na, pero hindi ka pa rin niya sinasama sa family gatherings at hindi ka man lang maipost o mai-flex sa social media. Gusto ko lang ng private life. Ayoko kasi ng drama. Tahimik lang kasi akong tao. Baka maagaw ka pa nila sa akin. Narinig mo na ba yan sa kanya? Pero teka lang, bakit sa ibang tao, active siya mag-comment at mag-post? Bakit nung birthday ng ka-work niyang babae, may pa-selfie pa sila at may caption pa nga na, "Happy birthday, special friend." Ang sweet naman. Pero bakit sa'yo wala? Don't get me wrong ha. May mga tao talagang low-key lang. Hindi showy sa social media. Hindi mahilig sa gatherings. Pero kung sa iba nagagawa niya, bakit sa'yo hindi?
At kung ilang buwan o taon na kayo, pero ni minsan hindi ka pinakikilala sa pamilya o kaibigan, ibang usapan na ito at talagang mapapaisip ka kung proud ba siya sa'yo. Mahal ka ba niya? O baka tinatago ka lang talaga niya? Or ang pinaka-worst, hindi lang pala ikaw ang nag-iisa sa buhay niya. Ouch. Kapatid, kung ganito ka tratuhin, hindi ka lang tinatago. Baka hindi rin talaga ikaw ang priority ng partner mo. And that's a big no. Hindi mo deserve maging shadow sa buhay ng taong sinasabi niyang mahal ka. Number three, kinokontrol ka sa mga desisyon mo. Isa ito sa mga madaling maspot sa mga nagiging karelasyon ng karamihan, ang pagiging control freak. Control, jealousy, insecurity, sabihin mo na kung ano ang mga pwede mong maitawag dito. Pero hindi ito matatawag na pagmamahal kung sobra. Dahil lahat ng sobra ay nakakasama at nakakasakal. Ayaw niya magsuot ka ng maganda, lalo na kung hindi siya ang kasama. Ayaw niya lumabas ka kahit ang kasama mo ay pamilya o malalapit na kaibigan mo. May password ang cellphone mo at hindi pwedeng hindi niya mabubuksan at maging ang mga social media accounts mo. In short, gusto niyang malaman lahat ng kilos mo. Kapatid, love is freedom with trust. Hindi pagmamahal yan kung sobra. Hindi naman natin maitatanggi na paminsan-minsan ay nagiging overprotective tayo sa ating mga partner. Pero ibang usapan na kapag nagiging manipulative. Kasi ang tunay na partner, hindi mo jailer, hindi mo bantay, at lalong-lalo nang hindi mo nanay o tatay. Hindi pa nga kayo kasal at nagsasama ay ganyan na siya. Hindi mo kailangan baguhin ang sarili mo para lang makuha ang tiwala niya. At kung mahal ka niya, dapat hindi niya aangkinin ang buong pagkatao mo. Ang totoong pagmamahal, hindi kumokontrol, kundi nagbibigay ng tiwala at kalayaan. Number four, minamaliit ka. Minamaliit ka sa harap ng ibang tao o kahit kayong dalawa lang ang magkasama. Lahat ng insecurities mo, ginagawa niyang punchline at katatawanan, habang yung ibang tao nga, pinoprotektahan ka, pero siya, sinisira ka. Kapatid, the right person will never humiliate you. That's a red flag, lalo na kung sa harap ng iba. Kasama mo siya, pero pakiramdam mo, lagi kang maliit. Konting papuri lang sa'yo ng iba, ay may follow-up na biro na o panglalait galing sa kanya. Masakit, di ba?
Kasi kung sino pa yung dapat unang proud sa'yo, siya pa yung unang bumababa ng tingin sa'yo. At madalas, pinapakita niya yan sa simpleng paraan tulad na lang kapag ginagawang biro ang kahinaan at insecurities mo. Ikinukumpara ka sa ibang tao. Pinagdududahan ang kakayahan mo at talento. At ang masakit pa sa lahat, binibigyan ka niya ng label na O A, trying hard o masyadong feeling. Kung ganyan ang partner mo, ay mag-isip-isip ka na. Dahil ang tunay na partner, taga-angat, hindi taga-baba, taga-tulak, hindi taga-preno. At higit sa lahat, hindi ka ipapahiya sa harap ng ibang tao para lang siya ang magmukhang tama at bida kahit sabihin mo pa na biro lang ito para sa kanya. Red flag ang taong paulit-ulit kang minamaliit. Minsan kaya ganito ay hindi ka niya kasi kayang mahalin ng buo o kaya naman ay takot siyang mas higitan mo siya. Iyong tandaan, kapag mahal ka, papatibayin ka, hindi lalaitin. Kung lagi kang binababa, that's abuse in disguise. Hindi totoo na love hurts. Love lifts you up, love empowers you, and love celebrates your dreams, even the small ones. So ilan lamang ito sa mga listahan ng red flags na dapat mong bigyang pansin kung ikaw ay may partner, manliligaw, or nililigawan. Kapatid, kung ganito kayo at marami ka nang nakita, huwag mo na itong i-ignore. Ang red flag, kahit anong ganda ng kulay ng relasyon nyo, ay red flag pa rin ito. Hindi selfish ang umalis sa relasyon na hindi ka ginagalang. Hindi ka mahina kung pinipili mong lumayo sa taong paulit-ulit kang sinasaktan, emotionally, mentally, o kahit man spiritually. Deserve mong mahalin ng buo, hindi pira-piraso. Deserve mong pakinggan, hindi lang palaging sabihan. At higit sa lahat, deserve mong piliin ang sarili mo kahit siya ang gusto mo. Piliin mo ang kapayapaan, piliin mo ang respeto, at piliin mo ang sarili mo. Dahil minsan, ang tunay na pagmamahal ay yung natututunan mong hindi ipilit ang sarili mo sa maling tao. Kung meron pa kayong alam na red flags bukod dito, just comment below o share dito ang mga experience o na-experience ninyo at talakayin natin ang mga red flags na yan.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay maaari lamang na i-click mo ang like at subscribe button para lagi ka ring updated sa ating mga bagong upload na videos. Maraming maraming salamat mga Ka-Guhit.